Hello guys, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Galakwatchera Taiwan Vlog. At tara, samahan niyo ako, magugupit tayo dito sa aking paso ng alugbati, yung aking munting tanim. Ayan, dito po sa condo ng aking boss. Ayan, dito, ito sa 8th floor ito. Ito naman dito sa 7th floor. Dito sa may terrace ay aking mga paso. Ay nagtanim ako dito ng alugbati, merong lupo. Hindi ko alam kung alam niyo yan sa Ilonggo, lupo. Tsaka yung medyo mapait pero masustansya siya. At saka meron siyang talbos ng kamote. Kaya ayan. So, magpipitas lang tayo dito. Mga tatlong paso lang yung ating gugupitan. Ayan. Kasi kung gusto kong magluto ng munggo, ihalo natin sa munggo. Kasi bumili ako ng munggo. Ayan yung lupo. Ayan. Mga Ilonggo lang yung mga nakaka-relate dito. Ayan, no, bumili ako dito ng hipon na nabalatan na. Ayan yung ating alugbati. Hinalo ko na yung lupo. Kunti lang yung lupo dyan. At saka kunti lang din yung tawag nito, talbos ng kamote. Ayan, ating bawang, meron din sibuyas at saka kamatis. Ayan, meron tayong sili at saka haluan din natin ng kalabasa. So ayan guys, naglaga ako dito ng munggo, yung green na munggo, at saka nilaga ko na rin yung radish kasi gusto ko yung magkaroon ng gulay na radish at saka yung carrots. Ayan na nga, dito sa kawali ay maglagay tayo ng olive oil. Olive oil po yung gamit ko dito. Ayan, 100% olive oil. Sana all olive. Kung meron kayong olive, pwede rin gawing olive. Kung wala, okay lang naman. So dahil dito ay malaya namang bumili ng olive oil at saka libre na po yan, kaya isagad na natin, o diba? Ayan. So, at ayan, ginisa natin dito yung bawang. Ayan, gawin lang natin maging golden brown itong bawang. Ayoko rin yung masunog yung bawang kasi hindi siya masarap, medyo mapait. Lagay na rin natin yung ating sibuyas. Yung ating sibuyas na puti. O diba? Ayan, hiniwa-hiwa ko lang siya ng cubes. Saka halo-halo. Ayan, nilagay ko na rin yung hipon, yung ating shrimps na nabalatan na. So, hinugasan ko na ito at saka ni-strain, at saka yung ating ginisa. So, pagkatapos ko po dito ng ating hipon, ay ang alugbati po yung aking ginisa, hindi po yung tawag nito, yung munggo. Ayan, at saka yung kamatis. Ayan, nilagay ko na. Ayoko yung sobrang luto yung kamatis. Bago ko isapaw yung munggo, at saka nilaga ng radish, at saka yung carrots. Bago isapaw naman yung Yung tawag nito, yung kalabasa at saka yung sili, sabay-sabay na sila. Ayan, hindi ko na siya tinubigan gawa nga yung ating nilagang munggo ay may tubig na. Ayan. So, mabilis lang po kaya ko siya inilagay yung panghuli na yung kalabasa, kaya yung kalabasa kasi mabilis lang to talaga siya maluto. Ayan, 15 minutes lang po luto na siya. Kaya inuna ko siya yung alugbati kasi nga luto na itong mga gulay natin para mabilisan. So, nilagyan ko na siya ng asin at saka yung pampalasa. So, yan na napaka-healthy ng ating gulay sa ngayon kasi gusto ko kumain ng healthy na gulay. O, napaka-healthy po niyan. Ayan, simple lang. O, di ba? Yung mantika natin ay olive na, tsaka puro lahat na magaganda yung mga sustansya. O, di ba? May carrots, kalabasa, at saka sili. Ayan, kinakain ko yung sili na yan. O, di ba? Ang sarap. Ang bilis lang, 15 minutes. Kunting takip, kulo-kulo. Tsaka yun na. Luto na siya. O, di ba? Wait na lang natin. Tikman-tikman kasi ako lang naman ang kakain nito. So, pang dalawang kain na kasi at saka ano, ayan na siya. Nagprito na lang ako dito ng bangus. Ayan, salin natin sa ating malukong. At ito na guys, at ating titikman. Luto na ang ating hinihintay na gulay. Paborito ko talaga ito. Ayan, pakainit.
Ang sarap.
Dahan-dahan lang, Marikoy. Ayan.
Yung hipon nasaan?
Ang sarap.
Nawala na yung mga hipon. Ayun, lumiit. Yung sili. Sarap. Kuha akong kanin.